Hello, hello everyone. Harvesting the munggo nga gintanom nila. Meaning, ay, kulong ako dito. May lutoon na kami sa Tuesday. Ayan o, kompleto kami sa rekados.
Rekados?
Oh. May kamote na kami. At eto. Dagdag. Meron kaming patola. Ito hindi pa, oh. Kalabasa to. Ito ba't hindi kaya to nagdako man? Next. Meron kaming sitaw. Ay lang, hindi nakuha, ano. Ay, nagulangan na tuloy kami. Nagulangan na. Pwede pa ba to? Abot pa ba to sa Tuesday? Nagulang na.
Ay, ko na guys, sa piyaklawon. Hello guys, napabit sa may subong na lang duta lang.
Ay, daming subay.
Manog.
Hindi na to makaabot sa Tuesday. Ito ba? Kuritot. Ay, ang apak lang ho. Okay. Dami namang flowers. Be, then, na-harvest ta?
Damo.